My commander, I'm so sorry. We lost the war. Kaya ako napaiyak dahil nga hindi naman sa sama ng loob, parang kuwan lang. Nahiya ako sa kanya dahil ay, hindi ko napanalo yung gera para sa kanya.
Ikinagulat naman niya ni Zubiri.
Ninakap mo pa yung asawa ko. Di ba? Parang, wow, ba't niyo pa ninakap ang asawa ko? I'm in shock. But sige lang, ganun talaga ang politika, di ba? I mean, there's no permanent friends, only permanent interests. Medyo masakit. <laughs> Masakit. Pero okay lang.
Natanong din si Zubiri kung pakiramdam ba niya ay pinagtaksilan siya ni De La Rosa at ito ang sinagot niya.
I let the people decide.
Paliwanag naman ni De La Rosa, ayaw talaga niyang pumirma pero mas nangibabaw ang una niyang pangako sa mga kapartidong senador na solid sila sa pagboto.
We forged a covenant na majority wins. In every voting situation, talagang kung lalabas sa voting is 2 against 1, obligado yung 1 sumunod doon sa 2, sumama sa 2. So, in this case, nangyari sa silang dalawa talaga ay nag-decide na sumuporta kay Senator Chiz Escudero. Ako ay naiwan. I want to stay with, ayaw ko sana.